Ano, meron dito sa ilalim. Tingnan natin ah. Ano? Ah, ito pala oh. Sa ilalim oh. Good afternoon mga kamoto dyan. Welcome naman sa panibagong vlog natin ngayon. Punta tayo ng Tagum City. Kunan natin yung ano nila, yung malaking Christmas tree. Grabe kalaki, tsaka taas. Tignan natin ngayon. Punta tayo. Hapon na. Mga time alas kwatro, singko. Di sana uulan. Okay. Bilisan natin para uh, dating tayo doon mga five thirty. Okay, go. Okay, panabo na tayo. Time check. Uh, alas singko na. five P M na. Dito tayo sa sentro ng Tagum. Ito yung flyover sa taas. Kala ko Davao lang yung ano, traffic. Dito rin sa Tagum, grabing traffic. Yan oh. Okay, off ko muna. Balik, balik ko lang to pag ano, malapit na tayo doon sa area. Okay. Dito na tayo sa area. Dito na. Pasok tayo dyan. Okay. Eto na. Happy holiday! We are Tagum. Grabe kaganda oh. Wow. Oh, hanggang dun. Grabe naman to. Bonggang bongga. Ah, ganda. Hanggang dulo, hanggang dun oh. Grabe kaganda kamoto. Dito na siguro mapark yung ano, motor. Okay, dito na tayo.
Kung dito isa. Napa isa dito.
Tara dun sa kare. Wala ya.
Di, di, di na kasunod ang motor dito dai.
Ha?
Di kasunod ang motor.
Kauban tayo na ya.
Okay. Ah, uh, dito tayo sa area kamoto. Bawal na makapasok dito yung ano, motor. Ano? Ayan. Yung motor doon lang sa labas. Yun. Oh, grabe oh. Grabe kabungga sa light kamoto. Tagum City. Ano? Bili mo tayo ng tubig. Okay. Okay. Tapos tayo uminom ng tubig. Dito sa gilid kamoto. Ano? Yung mga ano, mga pagkain, binabenta, litson, barbecue. Sa, oh. Yes. Grabe. Taas-taas na yung lakarin natin kamoto. Hanggang dun. Okay, upo muna. Okay, malapit na tayo. Grabe dito na area kamoto. Ganda pagka-set up yung ano, mga lights. Sa gilid, mga ano, pagkain. Ano, litson. Grabe kaganda. First time ako nakakita dito na ano, lights na ganito karami. Ano? Grabe. Dito na tayo. City Hall of Tagum. Grabe kaganda kamoto. Mga ilaw. Ano? Ayun.
Pinuto.
Grabe kalaki oh. Oh. Grabe kaganda kamoto. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalaki na Christmas tree. Ano?
Ikot tayo, ikot. Dito tayo sa ilalim. Ayan. Yun. Ano meron dito sa ilalim? Tingnan natin ah. Ayun oh. Ah, ito pala oh. Sa ilalim oh. Okay. Grabe. Ah, ganda.
Electric fan.
Okay. Ikot, ikot tayo, ikot. Grabe. Paggawa nito, paano kaya ginawa to? Pag-akyat pa lang oh. Oh. Grabe kataas. Ikot tayo, ikot. Lipat tayo, lipat. Grabe kalaki. Paano kaya kinabit yung ano, Christmas light? Okay, doon tayo. Doon tayo. Makikita natin sa taas. Okay. Dito sa taas. Ano? Ayan. Grabe ito na area kamoto. Ah, ganda. Wala akong masabi, puro maganda. Kita mo yung tao. Oh. Yun oh. Ooh. Yun. Grabe kataas.
Ayan oh. Ibang-ibang kulay. Ayan. Grabe oh, kaganda oh. Oh. Ang ganda kamoto. Okay, dito tayo. Iba naman, iba. Oh, ayan oh. Ayan. Grabe tao kamoto. Woo! Palabas na tayo. Ano? Ano? Oh. Uwi na, uwi na. Okay na. Grabe dito na lugar kamoto. Ang ganda. Dami mga pagkain mga kamoto. Saka yung ilaw oh. Grabe. Kadami. Okay na tayo dito. Dami ring tao. Uh. Yung motor hanggang dito lang. Diyan. Tapos na tayo. Tapos uwi na tayo. Uwi na. Uwi na. Hanggang dito na lang mga kamoto. Balik pa ako ng Davao City. Time check, seven twenty. Okay, hanggang dito na lang. Ingat, ingat. Bye bye you.
Ang sakit sa